Ava Mendez at Jak Roberto, may nangyari nga ba? Yo, what is up sa inyo mga Lodi at nagbabalik ang inyong lingkod, Bos Thurax once again. And so for today's video ay pag-uusapan natin ang nangyari kina Ava Mendez at Jak Roberto sa birthday party. Pero kung bago pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para like kang updated sa aking mga video.
Ava Mendez ibinuking ang pagkalasing ni Jak Roberto, nagiging touchy na siya. TINULDUKAN na ng Vivamax sex siren na si Ava Mendez ang kumakalat na issue kaugnay sa kanila ng aktor na si Jak Roberto. Recently lang kasi, nag-viral sa social media ang ilang pictures at videos ng dalawa na spotted magkasama sa isang party. For the very first time, nagsalita si Ava at binigyang linaw ang mga naging katanungan ng mga Marites matapos usisain ng content creator na si Madam Lamon Queen. Umamin ang aktres na nagkasama sila ni Jak sa isang party. Pero ito raw ay dahil pareho nilang kaibigan ang may birthday at sila lang dalawa lang ang artista sa event. Nasa isang 5-star hotel kami. Doon kami kumain. Uminom kasama yung mga malalapit na kaibigan nung may birthday. So nag-iinuman, nagkakatuwaan na and si Jak, medyo nakainom na rin, kwento ni Ava. Nabanggit din ng sexy actress na since silang dalawa lang ang artista, may mga nag-request na magpa-picture sa kanila. Kaya ang ginawa nila ay nag-ikot-ikot sa bawat table upang makapagpa-picture ang mga bisita na present sa party. May mga gustong magpa-picture sa aming dalawa ni Jak. So bawat table pinupuntahan namin at magkatabi kami ni Jak. So makikita nyo, may kumakalat na picture na magkatabi kaming dalawa pero yung mga kasama namin, mga nakakrop. So ayun. Ginawa na ng issue, chika niya. Patuloy ni Ava, after noon edi bumalik na ulit kami sa upuan namin edi nag-iinom na naman kami. After that, si Jak sinasabihan na nila, like, alalay lang. Bigla namang nagtanong si Madam LQ kung paano nga ba nalalasing si Jak.
Sagot naman ni Ava, nagiging touchy na siya. Nag-follow-up question ulit ang content creator sa kanya. Nagiging touchy siya sa you. Pag-amin ng aktres, hindi lang naman sakin. Yung mga nakakita kasi binibigyan na nila ng mali siya. Pero pag kilala mo yung tao, syempre parang normal lang. Makulit lang kasi nakainom eh. So naiintindihan ko yun, paliwanag pa niya. Chinika rin ni Ava na nalasing talaga silang lahat sa dami ng kanilang nainom at doon na raw naging aggressive si Jak sa kanila. Halos maubos na namin yung isang box ng single malt na ininom namin, doon na siya parang naging aggressive, sambit niya. Ani niya, yun nga, kumakausap na siya ng mga usherettes na mga babae. Tapos parang umalis na yung mga babae doon. Tapos next yung samin na. Kasi kami na lang yung natitira and then dapat pauwi na kami noon kaso hindi na ako nakauwi dahil lahat kami lasing. At dahil sa kalasinggan nila ng todo. Ang may birthday na mismo ang nag-initiate na kuhaan sila ng rooms upang doon na lang magpahinga. So papunta na kami ng elevator, papunta na kami sa room namin. May mga ibang fan din na nakakita na may ginagawa si Jak sa akin. Which is yung parang hug lang ng kaibigan, like, behind. Kasi lasing talaga siya. Bangag talaga siya, paglalahad ni Ava. Dagdag pa niya, may nakakita na fan na binigyan kami ng malisya na niyayakap ako ni Jak tapos si Jak syempre nahihilo na. So pagkakaalam ng fan inaamoy ako, tapos parang hinahalikan. Which is wala namang ganun na senaryo na nangyari. Lasing yung tao eh. So naghahanap ng parang sandalan, so ako yung nakitang malapit. So yun yung nangyari, depensa niya. Nang tanungin naman siya ni Madam LQ kung papatol ba siya sa taong may jowa. Ang diretsahang sagot ni Ava, hindi. Hindi ko rin gusto eh. Tsaka hindi ko rin gusto si Jak. Yun lang yun.